Okay, masilos ko kayo na. Namawi. Masilos ko kayo na. Di ba gano'n, Bill? Di na mo kayo makakaturog ay. Si bata ko, pigbarbay di kang iba. Pare, ito sarap. Birthday, pare, masilos talaga ko kayan. Di na ko kayo makakaturog at siya na banggi. Nato, ninang una pati si Gisabel. Pare, uy, nagigirilid na ang luha niya. Ano, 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 ano. Nagigirilid na talaga ang luha. Memorable ni Bill, kaya dati i-video tani. Parang nag-iibi na, pare niyan. Ano nga na?
Uy, ano man yun?
<laughs> Ako kaya may maramay di si bata ko, kang iba.
Ano, nag-iibi na talaga. Wala
Uy, baka dyan kaya tapos na na.
<laughs> Di man nag-aaram. May bigo ko yun, oy. Makulog niya sa katoy. Bata mo, minay di kang iba naman yan. Ano lang yan? Yung mama kulugon ko kayan. Mag-arog kayo ng sitwasyon. Di ba kayo na, Bill? Ha? Ano magayan? Ano? Oy! Balyang section!
Sugodon tala.
Labanan ta. Uy, madya magdi ka. Humanda ka, magdi ka. May susugudon kita. Uy, maibi na si Gisabel. Ang sipon mo pala siya. May isip, may panyo ka mo.
Ano ba yun?
Ngirbi siya.
Ano na lang.
Oh, pero niya po niya, oh.
Nagduraki ka sa Anong problema?
Nasaan na?
Di, hindi man di nakakaaram.
Ano kaya yan? Nailing ko kaya sa My Day.
Ano pa kayo?
Sa My Day kaya ni ano?
Kung naman yung video ko.
Pumito ka ba dyan? Memorable na yun. Ha?
May tatak yun si Ma'am Nobel sa bagyo.
Ano man kaya yan? Ito dai. Dai, argi ko. Si ano ba? Si Isabel. Si bata niya. Pig-My Day. Ito yung ano, ito yung may gusto garo to kay Julius.
Kasi,
<laughs> Or friends ni Julius. Pero nakalaag kaya, "Happy birthday, brother." Brother ang nakalaag.
O, di ba? Ano, kuya?
Pero pagkita sila duman sa picture. Tapos tano minaramay di niya si
Tama ta, sinda lang duwa. Yan, sinda Duwa sa ano.
Iyo. Eh, nag-overthink na, guys. Nag-overthink na. Ano ni, atya ning, ano ni? Ibi-ibi ni talaga.
Nagtugot man siya, na sindang duwa, no?
Ano masabi mo? Ah, may masabi. <laughs> Mga chismosa.
Anong grade?
Ay, ito na.
Hindi nag-class.
Iyo.
Kaya kamo, taga-ingat-ingat pag mamay day. Sa paniguradong i-hide sa mga friends.
Brother man baga, siguro
Friends ko kaya baga to yo. Kaya nailing ko.
Kung ako screenshot ko na, sisend ko na, hay, ano na eh?
Oh. Ano ni? Eh, uy, nag-iibi na siya.
Si Alan.
Uy, ang sipon, ang sipon. <laughs>
Ano na, baby?
Friend ko man yan si Alan dahil hindi ko na
Ilingan, dali, ilingan.
Ano mo sa kalabi?
Yung nagigirigid ang sipon. Ay, nag-ubaragak na pati.
Ako screenshot ko na, isend ko sa iyo. Ano na eh, ano na eh?
Siyempre, dapat.
Iway, hay.
Para din yung mga katurog. Tutula na pati yung subago. Ay, tigris. Tutula na yan. Yo. Arog na kaniyo. Mayo na siya.
Paano, paano?
Narog na kaniyo. <laughs> Mayo na siyang girog. Ano ni? Tugot ka man, Campbell. Ay, nag-iibi na pati. Ilingan na. <laughs> So, yun na yun, guys. Abot na lang igdiyo ta. Bro, mairibi na. Punasan mo yung ng sipon niyo. Kaiban mi ta. Grabe na kaya ang sipon niya. Yun na yan. Bye-bye.